Ng salita. Mariin kong kinukondena kasama ng buong pamunuan ng Southern Police District ang insidente ng robbery with rape na naganap sa Pasay City noong Agosto 29, 2025. At SOCO upang masiguro ang lugar ay sailalim sa forensic processing at maibigay ang kinakailangang tulong parating ng ating pakikiisa at suporta sa ating mga biktima, ang kanilang pamilya. Ang hustisya ay hindi natin titigilan hanggang makamtan. Ang inyong kapulisan ay nanatiling handang maglingkod at magprotekta para sa kapayapaan.
At mapalad tayo, kapiling natin ang ating pong NCRPO, General Anthony Avelin, gayon din po ang ating District Director, Sir Randy Arceo. At sa atin po mga kapulisan ng Pasay sa Pangulo, noong 29 ng August, pagkatapos na pagkatapos i-report sa akin ni Colonel De Sesto ang insidente, talagang nag-order po ako, katulad din ng mga nangyayari naman sa Pasay, na kami ay talagang araw, nakuha po natin yung isang suspect at hanggang ngayon, meron pa po tayong ginagawa para doon sa pangalawang suspect na makuha din natin. At nagpapasalamat ako sa ating kapulisan dahil sa maagarang pagkikilos at talaga namang at kahit malayo ang lugar ay pinuntahan at nakipag-usap sa mga relatives nitong dalawang suspects natin upang matulungan din tayo na malocate sila upang mabigyan natin ng hustisya yung 13 mga biktima. Ako po ay nag-i-instruct na mas pag-igtingin pa namin ang police visibility, katulong ang ating mga barangay officials, lalo na ang mga tanod na pinaiikot din natin, 24/7 din po sila. At ina-equip pa din po natin sila ng counseling. At kung gusto nila mag-iba po ng trabaho, lagi po kami may job fair. And in fact, lahat po ng establishments dito, kinakausap ko din po na bigyan ng priority ang mga taga-Pasay na kunin nila bilang empleyado sa pagsunod ng aking ordinansa na 60% of their employees must be
Massage parlor. Agad po nating pinag-utos ang creation po ng Special Investigation Team na pinangungunahan po ng ating District Director. Itong investigation team na po na ito ang siyang nanguna para i-track po yung mga suspects. Of course, nagpa-plan.
Kailangan doon na parang yung kanilang isip at damdamin ay maging ready at maging malakas at hindi. Halimbawa, babae naman. At ngayon, Nagkakaroon kami ng kung ano yung in demand ngayon, di ba, yung mga beauty, pampa-beauty sa parlor o sa wellness, ay amin silang ready turuan. Ang galing sa lokal na pamahalaan o kahit sa aking personal, ay nandito rin po ako para tumulong sa kanila upang, ito nga, katulad ngayon, talagang ang bilis. At hindi lang isang beses ako mag-i-instruct. Lagi kong tinatawag. Rape pa po. At kami naman po ay laging partner para sa kabutihan. At in fact, tinawag ko agad emergency meeting ulit ang ating pong Peace and Order Council upang pag-igtingin lahat.
Camera po. Sir. Sir.
Huwag kayo mag-alala, kami naman ay walang pinupuntahan at nandito rin yung ating pulis na kapatid natin. At